Ganda ng ilog, no?
Ano mainit? Mainit, tubig.
Ah, naka-steam. Ganda tubig, ah. Naka-steam yung tubig, ah. Pinasamahan tayo ni Kapitan sa kanyang dalawang barangay tanod para ihatid itong tulong na pinadala kay Kapobreng Luting, kay Tatay Luting. Medyo malayo kasi itong lugar nila eh. So salamat kay Kapitan Romy Agustino. Dapat pag ganito buta pala ang dala natin eh. Ganda ng view, no, mga kapobre. Ito yung dinadaanan natin. Punta pa doon. Doon pa sa unahan. Malayo pa. May nagatunog ay kok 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 kok. Malaking ibon ba yung ganyan? Kukok, no? Ka may sawa. Yan bahay ni Tol eh. Tol!
Ay.
<laughs> Tol! Oh! May dalang. Parang katakot man, may sanduko siya. <laughs> Tol! Oh! Bakit may gulok ka? Tol! Tol! Ito pag si tatay i-prank-prank mo, labuon ka gid nanak ko. <laughs> Ang ganda ng palay niya, oh. Tumubo na. Tol! Hindi niya ako maalala siguro to. Agoy.
Lala mo.
Ay, hindi niya daw ako kilala. Agoy.
Hindi mo talaga kilala ang naghatag sa imo sang
Tol! Kilala mo ako?
Wala.
Ato.
Karon ako mangumuti.
Hindi niya daw ako kilala na.
Karon ako mangumuti. Wa kilala.
Ah. Nung isang araw lang ako dito sa iyo, tol.
Sus kila ako iya sa bukid ay.
Oh, oh.
Nagkatao kay mo ka ano? Ha?
Aso niyo, oh.
Ha? Nagtao kay mo ka. Kuwas nga pon. Ah. Ay kaya mo.
Si Sir RJ.
Oh, tag may agom gali karaho.
Oo. Asi to no.
Ah.
Bueno ko, Archie. Hilario.
Oh, hay, naalala mo na.
Okay ah.
Siguro kali siya ho kay
O, sinamahan tayo nila, no?
Oh.
Ito yung pinasama ni Kapitan, mga barangay tanod natin, oh.
Oh, eh.
Ng barangay Kapataga. Yan, isa rin dati ito sa, ano, tinulungan natin. O, si tatay. Pero sa kabilang barangay, dito na pala siya lumipat. Malayo yun eh. Ikaw nga si tatay, ano nga ikaw, tay?
Layo. Oh. Ha?
Ano pangalan mo nga po? Ulit.
Luting, Luterio Lubrique.
Ikaw.
Rito Fernando.
Lorito. Si Tatay Lorito. Ayan.
Fernando.
Fernando. Si Tatay Luting naman ito.
Oh, Lubrique. Apelido. Ay, kung si Inay, Fernando.
Ay, may grocery pa ikaw?
May una pa, ay, gapangayo sandahay.
Oo.
Bako ni natao mo lang ka, mangayo ka mo, gagiliton, makang kitaron.
<laughs> <laughs> Hinihingi rin daw sa kanya.
Oh.
Eh, sabi niya, binigay lang sa akin eh.
Ay, pamamata na higugma sa kakang mga amigo.
Oh.
Ngayo ko mo agto sa kalibog makal.
<laughs> Pinapunta mo sila sa Kalibo ah.
Oo.
Parang hindi ka nagpapahinga ah.
Why, dugok ako kinat sa pihak.
Hanggang doon yan ang kaingin mo?
Oo, gadugok. Isugan ko kapon na.
Oo nga, ang ganda na eh.
Dahil tanong mo tanay, pare liho rayaw.
Oo. Tanong nila, hindi ba tumutulo yung
Hindi, hay, wa man ugan. Ay, kung ugan baskog tulo.
Hindi naman daw, <laughs> hindi naman tumutulo daw mga kapobs, pero pag umiinit, hindi tumutulo, pero pag umulan, oo.
<laughs> Kung umugat baskog tol. Ay, maginot nga ni kung gabi mo. Maginot.
Pero pag umulan, sabi mo kanina hindi tumutulo kung walang ulan.
Gamig. Oh.
Pag may ulan, tulo.
Tulo.
Ay saan ka lumilipat?
Tulo. Ay, ito ay, sim pihak ko nga.
Ah, diyan sa kabila.
Sim mo sampanig.
Oh, sige nga, tingnan ko nga.
Agaya sa siniban ko ka mga liay. Yang yahi ipawod na inuno ito sa tangkay.
I see. Ito daw. Ah. So pag dito, hindi natulo dito banda.
Hindi. Ang kukumkum ako manig.
Ah, hindi naman natulo.
May habol pa.
Ano bang mga ulam nito?
O di gali tatay, kinuwat kay ito mo lang gawin gilay.
Ay, noodles oh. May noodles siya. Saan ka pa nagakuha ng tubig, nagaigib?
Ito, pihak, astan traya ho.
Malayo?
Ho, katos pihak ta.
Tapos ako.
Sa gabakot na yung bilog nga, yung galon nga mintok.
Galon.
Oh.
Ura sinonoy doyay.
Nandiyan si Kapitan Nonoy. Eh, pinaano ka nga, pinapasama ka, may nagreklamo daw doon sa barangay.
Nga ano kuno?
Na babae.
Nga,
Eh, may babae ka daw pala noon na ano sa Negros na inanakan mo.
wa.
Ngayon, napanood niya sa video, eh, sabi niya, nandoon sa barangay yung babae. Oh, ito nga yung barangay Tanod, oh. Dalawa sila, oh.
Wa takot bisyo sa mga bayi. Anda haka-haka er.
Haka-haka lang yon.
Oh. Wa to kumutuod mga tol.
Oh, hindi ito to.
Gina bintangan kay tambay nga wa tama.
Oo.
Ay wa.
Meron ba? Wala. <laughs> Natakot agad eh. <laughs> Wala, nagjo-joke lang kami.
Oh.
Pero kanina hindi talaga ako mag-joke. May gulok ka kanina eh.
Hay, wa man ako gapangaway.
Oh, kaya nga eh, mamaya magbiro-biro kami. Mamaya di
Oh, di ito pwede uwayin ta kamo eh.
mamaya pag uwi namin wala na kami ulo.
Ay, di ako tol.
<laughs> Hindi naman oh.
Di ako. Uwayin ta ako si iba nga kuwan.
Mabait naman ikaw eh, no?
Pangaway tao ako buot. Di ako magugang kung mga sutil ako kabata.
Oo. Mm. Mabait ikaw?
Oh.
Mm.
Hagong mata, naging hagungan ka man ka sa kitaw.
Oo. Ayan. Baka kilala mo itong nagpadala sa iyo.
Sen.
Taga Manila daw. Ano ka? Titignan ko dito sa kinain pa yung GCash ko eh. <laughs> Sabi ko, paano ba ito? Saglit lang. Kunin ko lang muna. Ah, ito tol.
Ay.
Mayroong nagpadala sa iyo ng pira.
Nga. Ah.
2,000.
Ay. Sino ba?
Si ano po, oh, sabi niya, ginapatao maton sir ko nga ni Salvador Torino. Kilala ni mo si Salvador Torino?
Ay, patay ito to. Salvador.
Ah, ay padala ko doon ni Inday ra.
Ah, ay Inday gali.
Mm. Salvador Torino maton nga si Inday.
Oo, ay. Oo.
Anang unga si Inday ra?
Ah, si Inday nga ni, anang kamunghuran ni Salvador ron.
Oo. Mm.
Anang ikampod ka akong sawa ron. Ay, o nga, ana ama ko si Iko.
Oo.
Kaya akong panugangan si Dadong.
Mm. Kilala ni mo? Kilala mo man?
Kilala na ron.
Ah, kilala man. Oh. Ay, anang padibigay daw sa iyo ito?
Ah,
Oh, 2,000 ito.
ay bahala siya kami.
Ito, tama yun, tag 1,000 tayo.
Ha?
1,000 tayo. Ako nag-deliver eh.
Ngani?
<laughs>
<laughs> Ay, wa takon gakuan.
Oo.
Imo isa.
Oh, ha.
Akin isa, no?
Oo.
Atong tanan, pila kita oh.
Okay, sige.
Ano gayon eh?
<laughs>
Ah.
Kita ako magdinimot.
Ah, hindi, para sa iyo ito.
Ah, pati kayo. So, yun niya.
Oo.
Oh, kahit malayo.
Urayon natin.
Hindi kahit malayo, serbisyo publiko kami. Ah, okay, sige. Ito tayo, tanggapin mo. 1,000,
Oo.
2,000.
2,000. Ayun. Ano ang gusto mo? Pangbili mo raw ng ano yan?
Alin?
Ng bugas at kung ano pangailangan mo eh.
Ay, oo, ron. Pabili gila ron eh.
Mm.
Gutom ko iya sa <laughs> lasang.
Oh.
Lasang na tawagan niya bukid ray.
Lasang. Oh, ay, anong sabihin mo sa kanila?
Kanyo.
Doon sa nagpadala.
Ay,
Torino family. Mm.
salamat, salamat na yung nagpadala.
Mm. Aron. <clears throat> Okay.
Kung wa man nagpadala, salamat na gapon.
Oh, salamat mas ko magpadala, salamat ng gapon.
<laughs> Oo. Ah, sige.
Ay, kung mga kuan ka, ay, wakat na oh.
Huwag daw ikaw magtampo sa mga anak mo, sabi ng mga nanood. Bakit daw ikaw tampo sa mga anak mo?
Ay, sabihin ko wala akong anak na sa Bugabod.
Ah, nagtatampo ka talaga sa kanya?
Sa Domingo nga ni ako maagtoto, bistaan ko manimaw.
Ikaw na lang magbisita?
Oo, oh, wa mo sa nagsuba iya ako mga apo.
Ah, oo nga eh, may nag-comment doon na apo mo na hindi ka naman daw
Ako na, si Kuan Maton Lokoy akong apo.
si Lokoy, ah.
Oh, anang Asawa taga Mercedes unga na lunglong bangkaw.
Mayroon doong apo mo daw ay hindi naman daw ikaw na pinabayaan ay. Kung naalala ka naman daw nila.
Ala-ala, ay wag siya nagbisita. Ako lang bisita sa Domingo. Agod masayran na ako ugali.
Ah, oh. Oh.
Hindi.
Very good atay.
Sabi ni tatay kanina ay ano na yun, nakalimutan ko na. Maingay kasi si Manong eh.
May nga ni iniba na eh.
Anong sabi mo? Anong sabi mo sa anak mo? Sa apo mo? Hindi kanila binibisita talaga?
Ay, wa, ay hambagon ko, wag nanda ako. Basta ako lang mabisita sa Domingo.
Ah,
Masakay ako kay Utol motor ho.
Ah, may motor ka lang.
oh, ba kung hindi raw binibisita ng mga apo niya, siya na lang daw magbisita.
Oo. Agod. Oo, ako lang mabisita.
Oo.
Ay, wa man sa iya bisita kang.
Oo. Ayun.
Gusto niya mo. Tutubang cellphone. Oh.
<laughs>
Tubang. <laughs>
Dito siya pupunta sa iyo eh. Oh, yung palay mo,
Ay, dito, gatunga mo tarong kung mabuhi. Kuno na, ay, ako tinamnan halin to, ako sa kratanom.
mabubuhay na yan, oh. Native yan, native.
Oh, Bisaya ra.
Bisaya, oh.
Yan kwa.
Mahumot yung ano,
Muhumot, humay ka ra. Kung itugoonon mo ba, pagaling mo, ag itugoonon mo, humot ay guyod.
ma Oh, mabango yan.
Ah, Bisaya.
Ginaguyod ni ikaw sa bungkuan kung busog ka eh.
Ah. <laughs>
<laughs>
<laughs> Loko tayo pagay nila.
Ginaguyod na eh.
Gapangguyod itong palay mo?
Ho, kung busog kang mayar, ang di ka liho,
Aha. Aha.
Ay kung makainom mga kanya ron, mga kuan man na ron. Makainom kat ilim non, guro, biskan di ka paguyoron so gana no.
ay, di, kung giinom ka kaayak, ang sobra-sobra, bukod tayo
Oo.
Hindi ka maguyod at pagay nga na.
tamtaman ay, doon, yahambal kat balang-balang man.
Oo. Oo.
Hindi ka maguyod pagay. Pero kung maakig ro mga asawa, biskan mo guyod.
Oh, pagay rahay. Oh, di, wa man ako ng pangsawa,
Mm.
Oo.
tumaran ako.
Wa mat asawa. Oo.
Tapdos na gwa.
Kabuhayin ako na bago, mga 30, sobrang 30 anyos.
Hmm. Oo.
Pero wat at bayad to tayo.
Ang kala ko nga, ay sa bilog habilin nga si Wilma Baye.
Oo.
Patay ro tatlo, si Lari ag si Jore, si Buday.
Mm. Si Larry, si Buday, yung nagatrabaho sa airport.
Oo. Ay tao.
Si Buday, ay, iba yun, Buday pala kilala nila yun.
Iba mat arong Buday siguro.
Oo. Ilang lapad malapad itong ano mo? Ay na tinatamnan mo ng palay?
Ayun. Oo, raya taga suba. Ay, boy na ito dapit ito may tuktok nga tunggo-tunga.
Oo. May tanim na yan hanggang doon sa taas?
Wa pa, kaya ang tam na para liho kapon, agaya rong datag.
Mm.
Pa, libot sang payag ron, may tanom mo taron.
Oo.
Ang dato kay inang gahom niniisan ko, tuling gahom man.
Oo. Mm.
Ito, nagmais na ako silaya.
May mga mais pala dyan. O yan. Sige mga kapobs ha. Tignan ninyo ito pagka makabalik kami dito mga kapobs kay tatay. Mga mataas na siguro to yung mga palay niya.
Nga guyod.
Base.
Oo.
Palay nga guyod.
O, gapangguyod yon.
Ang guyod dito na.
<laughs> <laughs> Komedyante man galis tatay ay. O, sige tay, mauli on kami.
Hoy.
O, sige.
Sige, tay.
Uwi na kami.
Sige.
Mauli na kami.
Oo.
Oh, tol.
May birthdayhan pa doon oh.
Ah, hay.
May birthday yan, pwede sa Baraka.
Apo mo yata yung may birthday doon.
Ah, oo.
Batiin mo.
Oo.
Pero tayo ah, may ebidensya doon tayo ah. Nagtanduay kagabi ah. You know.
Sid. Alin? Duay.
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 Nagduduay ka dyan oh.
Oy, baka inunoy binakgado ka kun. Baka ako daghan na sa tawok ang ina ka mag-inom kung iya ka mag-inom sa baka di ko uli.
Ah, binigay. Oo. Ah, may baon ka pala dyan.
Oo.
Oh, siya sige.
Malang nga baka kinakan si Nonoy ro.
Mauwi na kami.
Oo, tol.
Oh, sige tol.
Oo.
Baw tol. <laughs> Kadlaw, katawa rin siya ay. Tol, uwi kami tol ah.
Oo, tol.
Kaso pagbalik ko na naman, tatanungin ko kung kilala mo ako, eh, hindi mo na naman kilala eh.
Oo.
Uwi na kami.
Oo.
Bye-bye. Ano pangalan ng aya mo? Ng aso mo?
Si Negro ay itom abi.
Ah, si Negro.
Si Negro.
Asawa ni Negra. <laughs> Ah, siya, sige.
Oh, sige.
Mauwi na kami, tol.
Oo.
Ah, sige. Uwi na kami. Siya, sige mga kapobre. Muntik pa kaming hindi matuloy dito pagpunta mga kapobre. Eh, sabi ko nga, nag-withdraw tayo ng, di ba yung GCash, mayroon yung card na pwede ka mag-withdraw. Pag-withdraw natin sa Land Bank, walang lumabas, pero nabawas na doon yung pera. Yan. Mabuti na lang, eh, yun lang talaga natira nating pera doon sa wallet natin. Hindi pa nga atin. <laughs> Wala rin. Kay Tita April yun eh. Pero ano na lang. Sige mga kapobre, uwi na kami. Ito talaga yung bahay ni Lolo, mga kapobre, na pinapatirhan sa kanya ni Kapitan. Kaso nga, ewan ko kay Lolo na doon siya. Pero baka babalik man niya dito, no?
Oh, balik.
Kwento kasi ni Kapitan sa amin ay nagtampo nga raw tong si Lolo. Minsan lang mabisita ng mga apo. Kaya doon na siya sa ano, sa may bukid para makatanim-tanim daw siya. Ayan. So sana magbalik na dito. Baka magbalik man yan after amihan. Kung mga malakas may bagyo siguro, pupunta man yan dito. No. Ayan, doon pa kasi banda yun oh eh. Ayun.
Ano ito ba?
Pauwi na kami. Kay Nung Nunoy yan, kay Kapitan yan.
Ah, kay Kap.
Pero matagal na siya dyan, pinatira.